Nakatutok kami. Magandang hapon po. Madamdamin ang muling pagtatagpo ng isang ina at kanyang kambal na anak sa Biñan, Laguna matapos ang ilang buwan mula nang siya'y manganak.
Binalak daw ipaampon ng ina ang mga anak hanggang sa nagbagong kanyang isip. Pero nang babawiin na ang kambal, hiningan daw siya ng pera pantubos. Nakatutok si John Consulta.
Sinugod ng mga operatiba ang bahay na ito sa Biñan, Laguna. Doon bumungad ang kanilang pakay, kambal na sanggol.
Kayo po ang...
Nag-aalaga lang po.
Sige, huwag ko kayo mag-alala. Ibabalik lang natin sa tunay na magulang.
Nag-aalaga lang po kami.
Relax lang ate, relax lang ha.
Nawalay ang kambal sa kanilang ina, kaya bumuhos ang emosyon nang muli silang magkapiling. Ayon sa National Bureau of Investigation, February 1, 2024, isinilang ng nanay na taga Quezon Province ang mga sanggol sa paanakan sa San Pedro, Laguna. Noong umpisa, pumayag daw ang ina sa alok na illegal adoption scheme ng nagpaanak na kumadrona.
Ayaw niya malaman ng kanyang asawa kung ano talaga ang totoong nangyari sa kanya na nabuntis siya ng ibang lalaki. So, na-exploit yung vulnerability niya at napapayag siya sa ganitong scheme. Pero subalit nung sa pagkakataong nanganak na siya at naianak niya na ang kanyang kambal na bata, nagbago ang kanyang isip at ayaw na niyang ituloy ang pagpapaampon. Pero ayaw nang ibigay sa kanya ng mga subject itong bata.
Nadala raw ang mga bata sa mga umampon sa kanila. Pero nang nais silang bawiin ng ina, hiningan siya ng 350,000 pesos para maibalik daw ang gastos ng pagpapaanak at pag-aalaga sa mga bata. Dito na nagsumbong ang ina sa NBI.
Itong mga batang ito ay hindi niya nakita sa loob ng mahigit na 6 na buwan. So, nung nalaman natin kung saan namamalagi at nakalagay yung mga bata, agad-agad tayong nagsagawa ng rescue operation sa pakikipagtulungan sa NBI Laguna District Office.
Arestado ng NBI ang midwife na nag-alok ng illegal adoption scheme. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras.
Nasawi ang construction worker ng isang tinitibag na gusali sa Makati matapos gumuho ang firewall nito. Sugatan ng isa pa at naging pahirapan ang pag-rescue. Nakatutok si Bea Pinlac.
Patay ang isang construction worker habang sugatan ang kasamahan nito matapos gumuho ang firewall ng tinitibag nilang gusali sa Barangay Palanan, Makati City para makapagtayo ng bagong gusali sa residential area.
Pagpunta ko po, nakita ko yung isa po, safe naman po kasi nakauwang yung isa. Yung isa po talagang flat na flat, patay po.
Yung isa po, responsive po, nung kinakausap ko po kasi siya para ma-check natin kung may sign of life pa po yung mga patient natin.
Naging pahirapan daw ang pag-rescue sa mga biktima.
Medyo makapal talaga po siya ng firewall. Siguro po mga 5 dangkal po yung kapal ng firewall na bumaksak po doon sa dalawang tao.
Ayon sa pamunuan ng barangay, humarap na sa kanila at sa pulisya ang kontraktor at may-ari ng gusali. Patuloy na iniimbestigahan ang insidente at inaalam kung sino ang dapat managot dito.
Check din po natin kung may mga building permit siya, may safety permit po. Kailangan natin makuha rin yung pangalan ng safety officer na on duty po doon kasi sila po yung nag-handle po ng safety ng mga construction worker po doon.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng may-ari at kontraktor ng itatayong gusali. Para sa GMA Integrated News, Bea Pinlac, nakatutok 24 Oras.
Ilang araw nang sinisikmura at hindi bumababa ang lagnat ng 13 anyos na anak ni Annalyn na positibo sa leptospirosis. Inabot ng baha ang second floor ng kanilang bahay noong kasagsagan ng Bagyong Carina at Habagat.
Hindi siya nabantayan masyado, kaya nakalangoy siya sa baha.
Positibo rin sa leptospirosis ang 18 anyos na si Adrian Mendaza. Napalangoy rin siya noon sa baha. August 2 siya nilagnat pero nitong August 8 lang dinala sa San Lazaro Hospital.
Nag-aantay kami ng rescue nun, wala tagal eh. Kaya linangay na lang na pa-evacuate.
32 sa 88 na admitted leptospirosis patients dito sa San Lazaro Hospital ay mga pediatric cases, so 18 years old pababa. Kaya naman nais bigyan diin ng pamunuan ng San Lazaro Hospital ang kahalagahan ng pag-iingat sa leptospirosis hindi lang sa mga nakatatanda, kundi pati na rin sa mga kabataan. As of 8 a.m. ngayong araw, may 35 inadmit na leptospirosis cases sa San Lazaro Hospital kanina. Ginawa ng leptospirosis ward ang air-conditioned private rooms ng ospital.
Ang problema po namin sa ngayon is kulang po kami sa mga doktor.
Ang mga tent sa compound ng ospital ginawang ER extension para sa suspected cases ng leptospirosis na sumasailalim pa sa laboratory tests.
Sa Valenzuela po, nag-trigger po talaga dahil po dito sa, ayan, Sa sugat sa paa.
Ang National Kidney and Transplant Institute nagbukas ng bagong ward para sa leptospirosis patients.
We also were able to transfer about 8 patients to Tala Hospital. So nakatulong din yon.
May nag-volunteer ng nurses mula Bicol Medical Center at Philippine Orthopedic Center. Sa ngayon, 76 ang admitted leptospirosis patients. 62 sa kanila ang nagdadialysis. Karamihan sa mga pasyente, mga commuter na lalaki o motorcycle taxi riders. Ayon sa NKTI, bahagyang bumababa ang bilang ng mga bagong admissions pero hindi pa raw pwedeng magpakampante.
This is still a very critical period, so hindi pa siguro masyadong bababa. It will remain siguro about mga 10 a day.
Ayon sa Department of Health, as of July 27, umabot na sa 1,444 ang leptospirosis cases sa bansa. Naglabas ng memorandum ang DOH para sa activation ng Surge Capacity Plan dahil sa pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa NCR. Sa kabila ng pagdami ng mga kaso, siniguro ng DOH na kaya ng mga ospital na tugunan ito. Paalala ng DOH.
Kung kayo po ay napalusong sa baha sa nakaraang isang buwan, kahit even before Karina, kayo po sana ay kumonsulta na sa ating pinakamalapit na health center para mabigyan ng antibiotic kung kailangan.
Maaari namang tumawag sa Metro Manila Leptospirosis Hotline kung may katanungan kaugnay sa leptospirosis. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.
Duguan at nakahandusay nang matagpuan ang dalawang babaeng pinatay sa isang condo unit sa Imus, Cavite. Nahuli kamang mga suspect kabilang ang kinakasama ng isa sa mga biktima. Nakatutok si Nico Waje.
Nang buksan ang condo unit na ito sa Imus, Cavite noong August 8, tumambad ang dugo ang bangkay ng dalawang babae. Nagkalat din ang dugo sa ilang parte ng unit. Ayon sa pulisya, pinagsasaksak ang mga biktimang sina Aldena Popelo, 44 years old, at Kirby Salvador, 19 years old. May nakita ring ice pick sa crime scene na posible raw ginamit sa krimen. Sospek ang dalawang tao na nahuli cam na pumasok sa condo unit pasado alas 10:30 ng gabi noong August 7. Ang isa sa kanila na nakapula, nakapasok na sa unit, pero nang lumabas, pinatay ang ilaw sa hallway. Paglabas nila mag-aalas 11 ng gabi, diretso sa pag-alis ang isa, habang ang nakapula, nagpunas pa ng sahig bago sumunod. Natuklasan ang krimen ng ilang kapitbahay ng unit ang tumawag sa Imus City Police umaga kinabukasan. Dumating din ang kapatid na nakatira sa unit.
Nakatanggap ng tawag yung aming police station na mayroong nakitang mga dugo kung saan ay napansin nga ng mga kapitbahay or yung katabi ng condominium itong victims na may dugo doon sa lugar.
Lumalabas na ang nakapulang suspect ay babaeng live-in partner ni Popelo.
Sila lang naman yung pumasok doon sa building, sa room nila. Tapos nung pumasok na itong yung kalipin ay may kasama ng isang lalaki.
Pero right after nun, sir, wala nang ibang pumasok doon sa room.
Wala naman, sir, wala na. Wala nang ibang pumasok.
Hinahanap na ang live-in partner ng biktima. Inaalam na rin ang pagkakakilanlan ng isa pang suspect at kung anong motibo sa krimen. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok 24 oras.
Mahigit 250 barangay na sa bansa ang may kaso ng African Swine Fever. Pangamba ng ilang retailer, baka tumaas ang presyo sakaling kapusin ang supply ng baboy. At yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
Bihira ng baboy sa menu ng karinderyang ito sa Quezon City. Mas marami raw umuorder ng baka o manok ngayong dumarami na naman ang kaso ng African Swine Fever.
Kailangan may tatak kasi sa ngayon nga dahil di ba may ano nga sakit. Para sure na hindi ka mangangamba.
Bihira na rin kumain ng baboy ang pamilya ni Juliet, bagamat may suki daw siyang binibilhan.
Natatakot, syempre. Ito lang, dito lang ako bumibili ng karne ko.
Ayon sa Department of Agriculture, 251 na barangay sa buong bansa ang may aktibong kaso ng ASF mula sa 150 lang noong Hulyo. 10% ng populasyon ng baboy sa bansa ang mula sa Batangas. Pero sa ngayon, 7 bayan na at isang lungsod sa Batangas ang tinamaan na ng ASF. Kaya naman ibang mga retailer ng baboy kumukuha na mula sa mga mas malalayong lugar. Si Federico halimbawa sa Quezon na kumukuha ng mga itinitindang baboy.
Kahapon kulang sa baboy eh. Ang karga ko lang kahapon nasa 40 lang piraso eh.
Pangamba tuloy ni Federico, baka sumipa ang presyo ng baboy kung kapusin ang supply.
Biglang taas to pag magwalaan ng baboy dito.
Sa ngayon, wala raw nakikitang dahilan ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG para tumaas ang presyo. Bumaba pang araw sa 170 to 180 pesos per kilo ang farm gate price sa Batangas, habang nananatili sa 190 hanggang 195 per kilo sa ibang probinsya.
For this year, wala tayong nakikitang problem. Kung matamaan yung inahin, maproblema tayo by next year. Pero so far, wala pa naman tayong nakikitang problema up to December.
Para maiwasan ang lalong pagkalat ng ASF, magtatayo ang Department of Agriculture ng mga livestock checkpoint sa Luzon habang hinihintay ang mga bakuna sa ASF. Tiniyak ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na may pondo para sa pagbili ng vaccines. May emergency fund din na ayuda sa mga tatamaang hog raisers. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Nagsimula lang sa isang tipak ng bato hanggang sunod-sunod na nahulog at tuluyang gumuho ang lupa sa gilid ng kalsadang yan sa Rodriguez, Rizal. Apektado ang tahanan ng nasa 11 pamilya.
Wala namang naitalang nasaktan o nasawi sa insidente. Ayon sa barangay, landslide prone ng lugar. Pansamantalang isinara ang kalahati ng kalsada pero balik normal na ito sa ngayon.
Mga kapuso, Southwest Monsoon o hanging habagat pa rin ang patuloy na nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa. Nagdadala po yan ng maulap na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at Palawan. Gayun din po sa Metro Manila, Western Visayas at Mindanao. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible ang light to moderate rains sa ilang bahagi ng Luzon bukas ng hapon. Posible rin ang pag-ulan sa Metro Manila. Light to heavy rains naman ang magpapaulan sa Visayas at Mindanao. Kaya maging alerto sa banta ng baha at pagguho ng lupa.
Asahan ulit ang big-time oil price rollback sa susunod na linggo. Sa tansya ng kumpanyang Unioil, posible hanggang 2 pesos sa tapyas sa kada litro ng diesel at hanggang 2 pesos and 30 centavos sa gasolina. Nauna nang sinabi ng Oil Industry Management Bureau ng Energy Department na kabilang sa mga dahilan sa paggalaw sa presyo ang epekto ng pagbaba ng konsumo ng langis sa China at ang paglakas ng piso sa palitan kontra dolyar.
Inilibing na sa Heritage Memorial Park sa Taguig City si Regal Films matriarch Lily Monteverde. Bago inilibing kaninang umaga, nagdaos muna ng isang misa sa tahanan mga Monteverde. Sa huling pagkakataon, bumuhos ang pakikiramay at pagmamahal ng mga taga-industriya para sa namayapang movie producer. Nagdaos muli ng isa pang misa bago siya ihatid sa kanyang huling hantungan.
Pahalang na nagpaikot-ikot saka bumagsak ang isang eroplano sa Sao Paulo, Brazil. Patay ang lahat ng mahigit 60 pasahero at crew. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Parang laruang nahulog mula sa ere ang eroplano ito sa Vinhedo sa Sao Paulo State, Brazil. Kita ng ilang residente na nagpaikot-ikot ito bago tuluyang bumagsak sa isang residential area. Sa crash site, tumambad ang eroplanong nasunog at nagkapira-piraso. Walang nakaligtas sa 61 sakay nito, 57 pasahero at 4 na crew members kabilang ang piloto. Ang ilang pasahero, mga doktor na dadalo sa seminar. Ayon sa Department of Foreign Affairs, inaalam pa nila kung may Pilipinong nadamay sa plane crash. Isang bahay ang nadamay at napinsala pero walang nasaktang residente. Ayon sa airline na Voepass, galing sa bayan ng Cascavel, ang eroplano nilang may flight number 2283 at bumibiyahe patungong Sao Paulo.
Palaisipan sa aviation experts kung bakit umikot-ikot ang eroplano sa pagbagsak nito. Ang hinala ng ilan, posibleng may namuong yelo sa makina. May forecast kasi ng icy conditions o matinding lamig sa bahagi ng himpapawid kung saan lumipad ang eroplano. Pwede raw masilip ito ayon sa airline. Pero bago lumipad ang Flight 2283, hindi naman daw ito nakitaan ng problemang teknikal. Ayon sa mga otoridad, masyado pa raw maaga bago masabing ito ang sanhi ng pagbagsak. Inaasahang magagamit sa investigasyon ng flight data at voice recorders ng eroplano na na-recover ng mga otoridad. Prioridad ngayon ng airline na tumulong sa mga pamilya ng mga nasawi. ATR-27 ang modelo ng eroplano na may naitala na rin aberya at pagbagsak noong 1994, 2016 at noong isang taon. Nangako ang manufacturer ng eroplano pati ang gumawa ng makina nito na tutulong sila sa investigasyon. Ito ang itinuturing na deadliest plane crash sa Brazil sa loob ng halos 2 dekada matapos ang plane crash noong 2007 na ikinasawi ng halos 200. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Patuloy ang pagsipa ng mga kaso ng dengue sa bansa. Dahil dyan kaya ang Ormoc nagdeklara ng state of calamity habang sa Quezon City naman, 12 barangay ang dengue hotspot na. Nakatutok si Jonathan Andal.
Nasa ospital ngayon ang 2 taong gulang na batang ito matapos magpositibo sa dengue. 3 araw daw siyang nilagnat mula noong Lunes.
Naglilinis naman po kami. Kasi lahat kaming nakatira dyan, wala naman nagkakasakit ng ganun.
Kabilang ang bata sa 6 na bagong kaso ng dengue sa Barangay Apolonio Samson sa Quezon City matapos ang habagat at bagyong Carina. Ayon sa barangay, Hunyo pa ang huling misting sa lugar na dapat daw susundan na nila ngayong araw pero maulan.
Katulad nito, umuulan, sayang lang din yung ating misting or yung fogging na sinasabi. Kasi mawawala lang din yung bisa ng gamot.
Sa tala ng Quezon City Health Office, nadagdagan ng 140 ang dengue cases nila matapos ang habagat at bagyong Carina. 12 barangay na sa QC ang dengue hotspot. Sa Ormoc City, nagdeklara na ng state of calamity dahil sa outbreak ng dengue. Sa tala ng DOH, tumaas ng 33% ang dengue cases sa bansa ngayong taon kumpara sa kaparehong panahon noong 2023. Pero dahil hanggang July 27 pa lang ang datos, hindi pa masabi kung may kinalaman dito ang habagat at bagyong Carina na nagdulot ng malawakang pagbaha noong July 24. Sa ngayon, El Nino ang nakikitang dahilan ng DOH ng pagtaas ng dengue cases dahil sa mga nag-imbak noon ng tubig at mga pag-ulan.
Sa panahon ngayon, mas sigurado ang kumonsulta agad at huwag nating iisipin na lagnat lang to at aantayin natin ng isang araw.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.
Mabilis na chikahan tayo para updated sa showbiz happenings. K-pop fever is on. Pagpapakilig ngayong gabi sa reboot fan meeting sa bansa ang Korean actor-singer na si Kim Myung-soo. Excited na raw siyang makita ang Pinoy fans. Ready na rin magpakilig muli ng Pinoy fans ang GOT7 member na si Bam Bam. Magkakaroon siya ng fan sign sa Cebu at concert naman sa Manila this September para sa kanyang third mini-album na Bamesis. Nagpawaw sa first leg ng kanilang world tour ang ilang Sparkle star sa Anaheim, California sa Amerika. Bigay todo at good vibes na performance ang ipinakita ni na Julie Anne San Jose, Rayver Cruz, Alden Richards, Isko Moreno, Boobay at Ai Ai de las Alas. Pero bago yan, in-enjoy muna ni na Alden kasama sina Kathryn Bernardo at Joross Gamboa ang mini break mula sa shooting ng Hello Love Again sa Canada.
Mga kapuso, ngayong buwan ng wika, ang ating Pinoy accent talagang markado kahit saan tayo pumunta. At may iba nga nagsasabing, aba eh, sexy raw itong pakinggan.
Pero bakit nga ba tayo nagkakaiba-iba ng punto? Yan ang tinututukan o tinutukan ni Darlene Cai.
Wow, your Filipino accent is so sexy. Say it again. Toothbrush.
Trending online ang kakatuwang videos gaya nito.
Baby oil.
Kung saan pinapakita ang Filipino accent sa pamamagitan ng pagbigkas ng English words.
I give you more.
Sige nga, pasample nga mga kapuso.
Diabetes.
Deodorant.
Tissue.
Biscuit.
Sauce.
Devote. 1/4.
Boyfriend.
Girlfriend. Chocolate.
Second floor.
Bakit nga ba iba-iba ang accent ng mga tao?
Bawat tao actually mayroong kanya-kanyang punto, di ba? Pero meron talagang punto na distinct sa isang particular na community. Pero hindi lang siya simpleng punto dahil nga parang it indexes sa identity mo. Maybe doon sa background mo, yung first language mo, o di kaya sa lugar na pinanggalingan.
Kahit nga raw ang Filipino accent, malawak dahil sa mahigit 100 wika rito sa Pilipinas. Kaya normal na magkaroon ng iba't ibang punto o paraan ng pagbigkas ng mga tao. Depende kung saang lugar galing at anong lengguwahe ang nakasanayan nilang gamitin. Pero ang realidad nila sa lipunan, kahit ang punto o accent, minamata.
Hi, this is Ron. How can I help you today?
Ang call center agent na si Seo talagang inaral kung paano magsalita ang foreigners na bahagi raw ng kanilang training. Hindi raw ito naging madali para sa kanya dahil hindi naman Ingles ang native language niya.
Kumbaga, hindi naman tayo American eh. So, yung mga words na dapat F, dapat P, yung mga nalilito tayo, kung paano sila bigkasin. So, malaking adjustment for me.
Dapat daw tandaan na hindi dapat nililibak o hinuhusgahan ang anumang punto.
Dahil nga yung accent indexes something about the speaker, no? Pwedeng magkaroon ng judgment yung mga tao sa kung saan ka nanggaling. So, ganun din sa mga lingwahe. Sa mga lingwahe, alam natin na mayroong layers, no, ng dominance at sa kasalukuyan, we know na ang Ingles ay isa sa pinakadominanteng wika or pinakadominanteng wika sa buong mundo.
At ngayong buwan ng wika, dapat nga raw iangat at ipagmalaki ang lahat ng wikang Filipino kasama na ang ating punto.
I think dapat nating tignan yon na magandang bagay kasi the fact that we are manifesting different accents, ibig sabihin buhay na buhay yung diversity, no, ng mga wika natin sa Pilipinas.
I love you.
Mahal kita.
Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 Oras.
At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami 24 oras. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.